Malapit na lumabas ang ah, memo ng DepEd tungkol sa flexible time allotment ng matatag curriculum. Si Antonio Tinio po ito ng ACT Teachers Partylist.
Ako po si Teacher Rubes, ang Pangulo po ng A C N C R Union.
At ako naman po, si Teacher Vlad, ang pambansang pangulo po ng A C T Philippines.
Kakatapos lang po namin, no, ng pag-attend sa dialogue with DepEd uh, Usec Gonong uh, na in charge sa curriculum at si Usec Cabral ng uh, Human Resources at iba pang mga DepEd officials para pag-usapan nga yung issue ng uh, napakabigat na load ng mga teachers at ng mga estudyante sa matatag curriculum. Teacher Rubes, explain mo.
Tatlong bagay po yung tiniyak natin sa konsultasyong ito. Una, wala na pong teacher ang magtuturo ng pito hanggang walo. Sa ilalim po ng flexible na teaching load, posible na bumalik tayo sa dati, no, na five plus one o anim na oras yung ating uh, klaseng tuturuan. No? Pangalawa, hindi na ganun kahaba, hindi na aabutin ng alas otso yung ating mga klase na tinuturuan. Uh, dahil uh, matitiyak na yung pagbabawas ng ating mga ituturo o subject na ituturo. Pangatlo ay yung tuluyan ng pagkawala nitong N M P at N R P, no? Uh, hindi na ito ire-required bilang subject sa ating uh, load. Optional na lamang ito.
So malinaw po, no, may nararating po yung ating uh, sama-samang uh, pagkilos, no? Pero ganun pa man ay hindi pa rin nagbabago yung ating stand, no, sa matatag, ito ay uh, pagbasura, no? Kaya tuloy-tuloy po yung ating uh, panawagan, lalo na ngayon po, uh, bukas po ay uh, National Teachers Month. Bubuksan po natin ito ng sama-samang pagkilos. Mag-ingay po tayo mula po dun sa pagdodoble ng budget sa edukasyon, pagdarag po, daragdag po, ibig sabihin po nakabubuhay na sweldo ng mga teachers, fifty K po ang panawagan natin, no, para sa Teacher one, no? At nabanggit ko na kanina yung usapin ng curriculum at iba pang mga issue na may kinalaman sa budget at sa National Teachers Month.
So ang keyword po ay flexibility. So abangan po natin yung paglabas ng uh, bagong DepEd order. Hanggang doon po muna.
Bye-bye.